Mga kababayan, meron po tayong update. Tiyak marami pong matutuwa dito sa ating ibabalita. Ito pong article news na ito ay na-publish noong uh, September nine. So kahapon ito, no? Ang balitang ito ay uh, sinasabi na ang title niya, ito yung title niya mga kababayan, ano? Supreme Court Press to Stop Enforcement of Law on B S K E. Gaano ito katotoo? Tumutok, pag-usapan natin to. Okay, okay, tuloy-tuloy po tayo. So, pinaka-update na balita po ito sa B S K E. No, meron po tayong uh, pinuntahan na yun nga yung news article na yan at ating pong itatranslate sa Tagalog, no. Ito nga yung kanyang title eh. Supreme Court Press to Stop Enforcement of Law on B S K E. Kung iintindihin natin to pag nabasa mo to, syempre ay parang nakapagdesisyon na po ang uh, Korte Suprema na talagang uh, uh, pigilan yung uh, pag-enforce ng batas R A one two two three two. No, huwag nang i-enforce, sabi, press to stop enforcement eh. Ibig sabihin nun, hindi na matutuloy yung uh, B S K E sa November twenty twenty-six ayon dito sa pinaka-title. No, ang source ng balita, Manila Bulletin. Ito yung article news na translate natin sa Tagalog. Basahin lang muna natin yung unang uh, mga paragraph dito, no? Ayan, sabi, napilitan ng Korte Suprema na ihinto ang pagpapatupad ng batas na nagpalawig sa termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan mula tatlo hanggang apat na taon at epektibong ipinagpaliban hanggang November twenty twenty-six ang barangay at sangguniang kabataan elections B S K E na ang original na itinakda noong December one, twenty twenty-five. Ayan, hindi po, hindi po sa akin galing yan, ha. Para malinaw lang po tayo, hindi po sa akin galing yan, binasa ko lang sa inyo, no? <clears throat> At meron na rin tayong mga narinig na balita, no, sa mga ibang content creator na uh, nagkomento na nga itong si Attorney Macalintal, eh, hinggil nga doon sa hinihinging komento ng Korte Suprema, eh, no, at dediretsahin natin yung kanyang mismong komento. Galing din mismo dito sa Manila Bulletin Article News para wala tayong dagdag, walang bawas, ha. Ayan. <clears throat> Babasahin ko. Makinig po kayo sa kanyang komento. Ayan, si Attorney Macalintal na nagkomento. Sa kanyang komento, sinabi ni uh, Macalintal na ang uh, Liga ng mga Barangay at mga nanunungkulan na punong barangay, yan, P B, ay walang legal na personalidad para makialam sa kanyang petisyon sa Korte Suprema.
Yan. So, dito sa mga pahayag ni Attorney Macalintal sa kanyang komento dito ay uh, meron siya sariling batas. No, kumbaga, uh, sarili niya yan eh. So, ayun yung kanyang paniniwala talagang hindi kayo pwede makialam dito. Kumbaga, petisyon ko to eh. No, so, pag nagsalita si Attorney Macalintal ay siya ang batas. Okay? Sinabi niya sa A C, o sinabi raw niya sa A C, ang petisyon ay uh, dapat natanggihan. Dapat tanggihan. Inuutusan niya ang Korte Suprema na dapat tanggihan sa paningin dahil sa pagiging topsy-turvy. Uh, na habang ito ay naglalayong ihain ng ilang punong barangay, hindi malinaw kung sino ang mga tunay na partido, kung ang mga barangay, ang liga chapter o ang punong barangay mismo. Tutuloy ko lang ha. Kaya si Attorney Macalintal lang nagsasalita. Kaya ito, ipinunto pa daw niya na ang mga tao na umano'y pumirma sa uh, verified petition in intervention ay hindi nararapat na autorisadong maghain ng pareho at ilang di umano'y otoridad na maghain ay maagang inisyu. No? Tuloy ko lang. Anya, ang ilan sa mga dokumentong nakadugtong sa petisyon in intervention ay uh, nilagdaan noon pang August, yan, Agosto, August two to eleven, twenty twenty-five na hindi pa umiiral ang R A one two two three two at hindi pa na ihahain ang petisyon ni Macalintal. So ibig sabihin, no, may nasilip dito daw si Attorney Macalintal na yung petisyon in intervention ay nilagdaan pa noong Agosto pa. Hindi pa nga umiiral yung uh, batas R A one two two three two na ito. Paano kaya nalaman to ni Attorney Macalintal, ano? Siyempre, ang, ang paliwanag nito, kanya palang side ito eh. Side niya to eh. So, uh, siyempre, iba rin yung magiging tugon ng uh, liga ng mga barangay at mga punong barangay na pumirma dito mismo sa uh, petition in intervention nila, no? Ito, sabi ni Attorney Macalintal, paano sila maki- makialam sa aking uh, petisyon? Paano sila makialam sa isang petisyon na hindi pa umiiral? Ito ay uh, nagpapatunay lamang ng perjured na katangian ng ilan sa mga dokumento na uh, nakalakip ng mga intervenor. Yan. Sabay nito, sinabi ni Macalintal at ang uh, nakakagulat ang karamihan sa sertifikasyon sa non-forum, shopping, special power at attorneys ay uh, nanotaryo lamang ng isang notaryo publiko sa loob lamang ng isang araw at ilang mga resolusyon na uh, binansagan lamang na nagpahintulot sa paghahain ng interbensyon ay nagmula sa iba't ibang barangay sa Isabela, Leyte, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City na walang katulad na pangalan na opisyal ng Liga ng Cagayan de Oro o sa mga barangay. Yan, sa Banggit ng isang halimbawa, sinabi niya na ang isang resolusyon ng barangay ay pinagtibay umano noong August eighteen, twenty twenty-five sa Wigan, Cordon, Isabela. Ngunit ito ay nanotaryo rin noong August eighteen, twenty twenty-five ng parehong notaryo publiko sa lungsod ng Manila. <clears throat> Tuloy ko lang ha mga kababayan. Ay pinakita lamang nito kung paano kinukutya at uh, binibigyang halaga ng mga liga ng mga barangay at mga punong barangay ang kanilang mga tagapayo, ang mga alituntunin sa mga leading at uh, pamamaraan, at maliban kung mayroon silang uh, supernatural na, na pag-intindi sa hinaharap paano nila uh, sasalungat ang isang petisyon at pagtanggol ang isang batas na hindi pa umiiral noong naglabas sila ng kanilang mga resolusyon, resolusyon alya. No? Sinabi rin Macalintal sa A C na sinusuportahan niya ang mga petisyon na uh, uh, inihain ng isang youth group na kabilang sa Sangguniang Kabataan na uh, pinamamagatang yeah, pinamagatang Puji versus of the President, Puji versus Office of the President na binabatikos din ang constitutionality ng R A one one nine three five, one one nine three five. Eh wala na itong R A one one nine three five nito. Ito, so dito na tayo dun sa petisyon ng mga kabataan. Ito yung kanyang mga uh, backup, no? So, siyempre, ayan, yung side ni Attorney Macalintal, yung kanyang komento. Uh, talagang, siyempre, kakalabanin niya rito yung uh, liga ng mga barangay at mga punong barangay na pumirma nga doon. At uh, meron siyang nasilip dito na uh, meron na mga pumirma, no, nung uh, araw na hindi pa umiiral yung batas R A, nung hindi pa umiiral yung batas na one two two three two. So kung totoo man yun, no, kung totoo man yun mga kababayan, siyempre, ang uh, batas na ang batas na gustong ipatupad ng uh, Kongreso at uh, Senado, siyempre alam natin, no? Ito, ito yung batas na mag-uurong uh, ng uh, uh, B S K E sa November twenty twenty-six. So alam, kahit nga ako, alam ko eh, na yun yun eh, kahit yung mga ibang nagko-content eh, uh, alam na natin kung ano, kung ano at para saan yung batas na yun. No, so hindi lang natin alam kung mali bang gawin yon o depende yan sa Korte Suprema, no? So dito lahat ng sinabi ni Attorney Macalintal dito ay dapat, hindi dapat, no? Siyempre, kukontrahin niya yun eh. Batas siya sa kanyang sarili. Ganun pa man, Korte Suprema pa rin dito. Kaya lang, dito sa huling uh, mga bahagi ng article, no? Ayan.
Basahin ko lang dito yung ilang. Matatapos na ito eh. Ah, ito, sa batayan din ng konstitusyon, sinabi ni Macalintal na ang R A one two two three two ay naglalaman ng iba't ibang paksa. Yan, bagong termino ng panunungkulan ng mga opisyal ng barangay, bagong termino ng panunungkulan ng mga opisyal. Ibig sabihin yung termino, no? Hindi raw pwedeng gawin yun, napalawigin ang termino. Para sa kanya lahat, hindi pwede. Sinabi niya rito, no? So parang batas talaga si Attorney Macalintal dito. No, Korte Suprema, sino ba ang batas? <laughs> Ayan. Tanong ko lang, no? Sino ba ang batas? Ang A C I kasalukuyang nasa tatlong linggong Yan, ang A C I kasalukuyang nasa tatlong linggong reses sa pagsulat ng desisyon. Inaasahang magpapatuloy ang mga sesyon ng uh, dibisyon nito sa September twenty-two at ang buong sesyon ng korte nito sa September twenty-three. Babalik itong kanilang sesyon, full session nitong Korte Suprema sa September twenty-three. Yan, hintayin natin. So walang mangyayari, walang mangyayari pala ngayon, lilipas sa anong araw ngayon. September ten, eleven, twelve, thirteen hanggang uh, September twenty twenty-three. Eh, naka-recess daw tong Korte Suprema eh. Diba? So narinig nyo yung panig ni Attorney Macalintal, yung kanyang sagot sa Liga ng mga Barangay. So, siyempre, ang sasabihin niyo doon, dapat hindi dapat lahat yon, batas siya sa kanyang sarili. Pero meron pong Korte Suprema na sila ang magtitimbang. Hihintayin pa din natin kung sasagot pa ba o dapat pang sumagot or pasasagutin ba ang Liga ng mga Barangay, no? At wala pa rito yung komento ng gobyerno, Kamara, Kongreso, Office of the President, at Comelec kung ano yung kanilang magiging komento dito patungkol din sa uh, petition in intervention ng Liga ng mga Barangay. Site pa lang ni Attorney Macalintal ito eh. Di po ba? So, ang title, kasi dapat, ang title nitong, uh, kasi Supreme Court Press to Stop Enforcement of Law on B S K. Para sinasabi na dito sa title ng uh, law, uh, article news na ito ay nagdesisyon na ang A C na talagang uh, wag nang ituloy ang uh, batas na yan. Pero papaano? Kasi dapat bago mangyari yun, T R O. Dapat maglalabas na ng T R O dito. Tignan natin, malay nyo, sabi ko nakaraan, no? Maglabas ng T R O, kasunod, ituring o i-declare na unconstitutional. Na sa ganun talagang, kung ayaw yan, talagang unconstitutional yan, ganun ang gagawin. Kung talagang sa tingin nilang unconstitutional, aksyon na na maagap, ituring na unconstitutional, o kung kailangan ng T R O, di ilabas nila yan. Pero hindi pa pwedeng T R O lang. Sabi ko nga, no way na T R O lang. Dapat desisyonan din agad. Para talagang sure ball.
Di po ba? So, ayun ang ating uh, mga pinunto ngayon, no? Siyempre maraming matutuwa dito. Yung talaga namang gustong matuloy sa December one ng B S K E, ay yung sinabi, ruling eh. Diba? Kung walang batas na R A one two two three two, yun naman talaga eh. Sino bang kukontra doon? May kumukontra ba doon? Diba? Eh, yun ang batas, yun ang ruling. Eh, may pumasok ito. So, sinasama natin yung realidad na nangyayari sa ngayon. Sabi nga, eh, ah, may pag-asa pa? Meron. Sa pagkakataong ito maliit. Kasi nga, may umiiral na batas. Tandaan ninyo yung mga ano ah. Sana ma masayko nyo kung ano, kung anong klase itong aking ginagawa. Sana masayko nyo. Good citizen po ako. Sumusunod ako sa batas. Hindi ako po pwedeng kumontra sa batas. Violator yon tawag doon pag kumontra ka o pag sinuway mo ang batas. So, ang aking, uh, ayan yung aking mga opinion dito ha. Oh, may ilaw na ba? Meron na bang konting kaliwanagan ang uh, B S K E? No? Dapat ituring na talaga itong uh, un, uh, unconstitutional. Kung kailangan maglabas ng T R O, hindi maglabas. Pero sabi ko, huwag T R O lang. Desisyonan. Desisyonan agad yan. Okay, para masabi na wala ng R A one two two three two. Ayan, so tingnan natin September twenty-three kung ano mag magiging mangyayari ito. Kung magkakaroon pa ba ng ipapatawag pa ba itong mga to. No? Oral argument ba? O ano? So titingnan natin ang update mga kababayan. Iwan kayo ng comment. Ayan. Sabi nga, may pag-asa pa. Yung maliit na pag-asa na yan, eh, yung sinatawag natin na content ko lang nga kanina lang eh. Dihado. Pag sinabing dihado, maliit. Pero pag nangyari, mangyayari. Dihado. Wala tayong sinabing kailanman sa ating content dito, hindi tayo kailanman nagsalita ng patapos. Hindi ako nagsasalita ng patapos lagi. Lahat ng nagsubaybay sa akin, alam niyan yung diskarte, diskarte ko dito sa pagbibigay ko ng mga opinion at forecast ko. No? Ang forecast ko pa rin, forecast lang. Hindi pa rin katiyakan. Pero yung pa rin ang forecast ko. O pwedeng uh, manaig ang batas dito sa huli. No? Pero itong balita natin ngayon, pag-asa ito. So, alam niyo na ibig ko sabihin ha. So, hanggang dito na lang, pa-share ng video, mga kababayan. Uh, di ko na sigurado yung title, bakit ganito. Baka misleading or parang clickbait yung title o kung yan na ba talaga yung desisyon ng Korte Suprema. Tignan natin kasi naka-recess sila eh. Baka sa September twenty-three mag-declare na sila. Okay? So, ganito na lang. Uh, comment, subscribe sa mga bago. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We